Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jellian Portugal at inyong magiging tagapag-ulat ngayong araw. Ang ating tatalakayin ay patungkol sa mga pagbabagong morpoponemiko. Ano nga ba ang mga pagbabagong morpoponemiko?
Ang pagbabagong morpoponemiko ay tumutukoy sa mga pagbabago sa tunog ng isang salita kapag idinaragdag ang mga panlapi, inuulit ang mga bahagi ng salita, o pinagsasama ang mga salita upang umayon ito sa wastong pagbigkas at gramatika ng Pilipino.
Meron tayong limang uri ng mga pagbabagong morpoponemiko. Una, ang asimilasyon. Pangalawa, ang paglilipat. Pangatlo, ang pagpapalit. Pang-apat, pagdaragdag. At ang panghuli ay ang pagkakaltas. Atin namang talakayin ang unang uri ng pagbabagong morpoponemiko. Ito ay nahati sa dalawang bahagi. Ang una ay di ganap at ang pangalawa naman ay ganap. Pero bago natin talakayin ang mga bahagi nito, atin munang alamin kung ano ang ibig sabihin ng asimilasyon.
Ang asimilasyon ay ang pagbabago nagaganap kapag ang isang ponema tulad ng N ay nagiging katulad o halos katulad ng kasunod na ponema. Sa madaling salita, nagkakaroon ng pagbabago sa tunog dahil sa impluwensya ng kasunod nito. Ang mga salitang nagsisimula sa D, L, R, S at P ay inuunlapian ng sin at pan. Halimbawa, sing plus tindi ay magiging sintindi. Pang plus laban ay magiging panlaban. Ang mga salita namang nagsisimula sa B at P ay inuunlapian ng sim at pam. Halimbawa nito, ang sing plus bango ay magiging simbango. Pang plus pilosopiya magiging pampilosopiya. Sunod naman ang mga salitang nagsisimula sa patinig A, E, I, O, U at katinig na K, G, H, N, W at Y ay inuunlapian ng sing at pang. Dito ay walang pagbabagong nagaganap sa mga salita. Halimbawa, sing plus ganda, singganda, walang binawas o dinagdag. Pang plus kaisipan magiging pangkaisipan.
Sunod naman ang dalawang uri o dalawang bahagi ng asimilasyon.
Ang asimilasyong parsyal o di ganap. Ang pagbabagong nagaganap lamang dito ay nasa pinal na panlaping ng. Halimbawa, sing plus tindi magiging sintindi. Pang plus laban magiging panlaban. Pang plus pilosopiya magiging pangpilosopiya.
Asimilasyong ganap. Nagaganap ang asimilasyong ito kapag matapos na maging N at M ang panlapi. Dahil sa pakikibagay sa kasunod na tunog ay nawawala pa ang mga sumusunod na unang titik ng salitang ugat at nananatili lamang ang tunog na N o M. Ganap na asimilasyon. Ang ponema ay nagbabago ng lubos upang umayon sa tunog ng kasunod na ponema. Halimbawa, pang plus biro ay magiging pambiro.
Atin namang tatalakayin ang pangalawang uri ng mga pagbabagong morpoponemiko, ang pagpapalit. Ano nga ba ang pagpapalit?
Pagpapalit. Ito ay tumutukoy sa ponemang nagbabago o napapalitan sa pagbuo ng mga salita. Dito ang isang ponema ay napapalitan ng iba upang angkop ito sa tamang anyo ng salita. O at U. Sa ngayon, ayon sa Ortograpiyang Pambansa 2013, sa pag-uulit ng salitang ugat na nagtatapos sa O ay hindi pinapalitan ng letrang U, kinakabitan ng pag-ugnay, linker, ng at ginagamitan ng gitling sa pagitan ng salitang ugat. Halimbawa, linggo-linggo, ano-ano. E at I. Ganun din sa pag-uulit ng salitang ugat na nagtatapos sa E, hindi ito pinapalitan ng letrang I. Kinakabitan ng pag-ugnay, linker, ng at ginagamitan ng gitling sa pagitan ng salitang ugat. Halimbawa, babae, babaeng babae, salbahe, salbaheng salbahe. D at R. Napapalitan ng R at D kapag patinig ang katunog na sinusundan ng D. Halimbawa, ang dito ay magiging rito. Ma plus dapat ay magiging marapat. Kung napapansin nyo, ang D ay pinalitan ng R. Sunod naman, ma plus dami magiging marami.
Dumako naman tayo sa pangatlong uri ng pagbabagong morpoponemiko, ang paglilipat. Ano nga ba ang kahulugan ng paglilipat?
Paglilipat. Ito ay tinatawag na metatesis na nangangahulugan ng paglilipat ng posisyon ng mga ponema kapag nagsisimula sa L o Y ang mga salitang ugat nito. At nilagyan ng gitlaping in, nagkakapalit ang I at N at nagiging ni. Ang halimbawa nito ay niyakag. Y plus in plus akag, hindi magiging yinakag kundi magiging niyakag kasi pinagpalit natin ang posisyon ng I at N. Sunod naman, nilayon. L plus in plus ayon, hindi magiging linayon kasi pinagpalit natin ang posisyon ng I at N kaya naging nilayon.
Atin namang talakayin ang pang-apat na uri ng mga pagbabagong morpoponemiko, ang pagdaragdag. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagdaragdag?
Pagdaragdag, nangangahulugan ito na pagdaragdag ng isa pang morpema sa hulihan ng salitang ugat, hulapi, kahit mayroon ng dating hulapi ang salitang ugat. Ang halimbawa nito ay pa plus bula plus han ay magiging pabulahan at dadagdagan natin ng isa pang morpema sa hulihan at magiging pabulaanan. Sunod naman ang ka plus totoo plus han at dadagdagan pa natin ng isa pang morpema sa hulihan, magiging katotohanan.
At ngayon naman, ang huling uri ng pagbabagong morpoponemiko, ang pagkakaltas. Ano nga ba ang pagkakaltas?
Pagkakaltas. Ito ay pagkawala ng isang ponema o morpema sa isang salita. Maaari itong maganap sa unahan o gitna ng salita. Ang halimbawa nito ay dala, pag dinagdag natin ang hin ay magiging dalhin na wala ang isang morpema. Sunod naman ang bukas plus an, magiging buksan kasi tinanggal natin ang isang morpema sa gitna nito.